Mga ka-Virtusio, sa mga nag-message po sa akin at nagtatanong kung bumibili po ba kami ng coins, ang sagot po at sa grupo ko ay oo, bumibili po kami. Ngayon po, hindi po kami nag-entertain ng mga tanong po ninyo sa comment section. Saan nyo po kami i-reach? Sa akin personally, sa banner ko po kung saan yung YouTube channel ko, may link po dyan. I-message nyo po ako, direct po yan sa aking FB page. Doon po yan papasok ang mga message po ninyo. Doon nyo ako i-reach, doon nyo ako tanungin, doon nyo po i-offer sa akin ang mga coins na meron po kayo. At ngayon mga ka-Virtusio, tatanungin po natin sa content video na ito kung bakit mahal po ang error coins. At kahit tignan nyo po sa Google, makikita nyo po yung mga basic reasons po doon kung bakit mahal po ang error coins, lalo na dito sa Pilipinas. Sa video na ito, magbibigay po ako ng limang rason. Limang rason kung bakit mahal ang mga error coins na meron po tayo, lalo na kapag ka ito ay hawak na ng mga numista. Unang rason mga ka-Virtusio kung bakit mahal o mas mataas ang presyo ng isang error coin, number 1, dahil ito ay rare to happen. Hindi po ginugusto ng BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas na magkakaroon ng error yung coin or yung paper bill. Ito ay very rare to happen. Ito ay nangyayari habang ginagawa po yung coin or yung bill, katulad po nitong nandito na coin. Dito sa coin na ito na nakikita po ninyo, wasak po yung mukha ni ano dito, Andres Bonifacio. Yan, wasak po yung mukha niya dyan. Ito ay hindi po kasalanan or human error. Ito ay error mula mismo sa system ng BSP habang ginagawa po ang coin na ito. Hindi po ito human error. Kaya it is very rare to happen. Kasi syempre, hindi po gugustuhin ng BSP na magkakaroon ng error yung ginagawa nilang coin or pera. Pangalawang rason mga ka-Virtusyo kung bakit mahal ang error coins. Pangalawa ay it is very rare to find. Mahirap na pong hanapin. Bakit? Ganito po ang ginagawa ng BSP. Once na nagawa po yung coin, isa-isahin po nila yon at titignan kung maayos ba ang pagkagawa. Most of the error coins po ay hindi na nila ini-issue. May mga iba lang na nakakaligtas or napasama lang doon sa bulto ng pag-release ng coins. Pero kapag may coins po kasi, sineseparate na po nila ito at they have the choice na hindi na po ito ilabas. Kung meron mang mga error coins na paminsan-minsan na nakikita po natin, it is very rare to find. Bakit? Bago pa lang ito inisyu ay ini-screening na po ito. Tinitignan na. Iilan lang po ang mga error coins na nakakaligtas or napasama sa bulto kapag ka nire-release na. Lalo na sa mga coins. Same din po of what happened sa paper bills. Pangatlong rason kung bakit mahal ang error coins ay ang condition of the coins. Ano po ba ang condition ng coins kahit na meron po siyang error? Magpapakita ko ng example. Etong 20 na ito ay may error. Lagpas po yung ulo ni ano po dito, Manuel L. Quezon sa gilid. Pero maayos na maayos po siya. Bagong-bago tignan, walang gasgas, maayos na maayos, halos hindi halata na may error po siya. Kumpara po dito sa piso na ito. Yung piso na ito, kung makikita nyo po sa itaas, may ano na po siya. Kumbaga parang nasira na po siya sa itaas. Yan, nasira na po ang coin na yan. So kung ikumpara po silang dalawa, ito ay error coin, mas mataas po ang value nito. Bakit? Dahil the condition of the coin is still intact. Ito ay medyo may kababaan na po ang presyo. Bakit? Sira na po kasi. Human error po ito.
So may nasira po siya, may error ang coin, pero dahil sa sira na meron po siya, it degrades the value of the error coin. Pero syempre, mas mataas pa rin ang value nito kumpara sa face value, which is piso. Okay? So, kung ikumpara natin silang dalawa or sa ibang coins, mas mataas po ang ibang coins na may error pero intact pa rin dahil nga po sa condition of the coins. Pang-apat na rason mga ka-Virtusyo kung bakit mahal ang error coins ay sa type of error na meron po ang coin na hawak po kayo. Type of error. For example, itong coin na ito, human error po ito. Nung napunta po ito sa akin, pagkatapos kong bilhin ay baligtad po ang frame po nito. Yung harap nasa likod, yung nasa gitna po ha, yung harap nasa likod, yung likod nasa harap. Yan. So, yun po ang error po nito. Ito ay, hindi po ako naniniwala na ito ay system error. Bakit po? Tampered na masyado po yung coin eh. <laughs> Kung nakikita po ninyo, yung coin po ay parang sira-sira na, parang pinukpok na na siya ng maraming beses. Kaya ang type of error nito ay somehow degraded na. Kakaiba, at ito ay kinolect ko na lang po for my personal collection po ito. Or kung may gusto bumili, why not? Ayan. Tapos, kumpara mo naman dito na ito ay human error, ito ay system error. Ito din po ay system error. Ibig sabihin po, hindi po siya ginalaw ng tao para masira at magkaroon ng error. Kumbaga, magkaiba po ang human error sa system error. So, kung ikumpara po silang dalawa, the type of error na meron po sila, ito kung iisipin natin, nakakamangha. Bakit? Baligtad yung coin. Ito naman, manipis yung tawag nito, yung bilog na ito. Kung makikita po ninyo, ikumpara natin to sa ibang mga 10 piso. Ang nipis po niya. Tapos, ito naman ay wasak yung mukha. So, the type of error ay nagkakaroon din po ng matter.
Panglima at huling rason kung bakit mahal ang bentahan ng mga error coins, eto, the matter on the face value. Okay po. So, pag sinabi nating face value, kung ano po ang value ng coin. Kunwari ito, piso. Ito naman, 20 pesos. Ganito po ang, kahit tignan nyo po sa Google, ganito po yon. Kapag ka ang both silang dalawa ay error coins. Kung alin ang mas mataas ang face value, kung alin ang mas mataas ang amount, mas mataas din po ang presyo po nito. So, kung ito ay mataas, dahil 20 pesos po ito, mataas po ang bentahan nito. Ito ay piso, kaya medyo mababa lang din. Pero syempre, mataas pa din kung pag-uusapan natin yung value kumpara sa face value. Okay po, so mataas po ang ano po dito. Ang idea lang po dito ay kung alin ang mas mataas na coin sa face value or kung yung amount na nakasulat sa coin, mas mataas po ang bentahan nun kumpara sa ibang coin, depende sa face value na meron po sila. Ganun lang po yun ka-easy. So, ito ang pinakamataas kasi 20 po ito eh. Tapos the rest na meron po ako dito ay 10 piso. Piso. 10 piso. So, pinakamataas ko na error coin at pinakamataas po ang bentahan ay itong 20 pesos. Followed by 10 piso. Tatlong 10 piso po ito. Ayan. Tapos, piso. Ito po ang mga error coins na meron po ako. Meron po akong 6 na error coins. Ngayon po, kung meron po kayong mga coins na katulad po nito at willing nyo pong ibenta sa grupo po namin, syempre naman po, you can reach us out. Ngayon po, hindi nga, as I said kanina, sa intro, hindi po ako nag-entertain ng mga comments, ng mga tanong ninyo kung saan ibebenta, paano ako ma-reach out. Hindi po ako sasagot sa comment section. Sasagot po ako dahil sa banner ko po, meron po akong FB page po dyan. Diretso po yun doon. I-click nyo lang at doon nyo ko i-message. Doon po ako titingin ng mga message po ninyo. At syempre, kapag ka nagsabi po kayo na meron kayong gantong klaseng coin, ipadala nyo na kaagad sa akin yung picture. Okay po, para hindi na ako magtatanong kung anong klaseng coin ang meron po kayo. Mga ka-Virtushow, bago nyo po ako iiwan, mag-subscribe po kayo at i-hit ang notification bell. Time to time, gumagawa po ako ng content at naghahanap po ng coins. Sa content ko po sinasabi kung anong coins ang hinahanap po namin sa grupo. Kaya, i-hit ang notification bell after subscribing para updated kayo lagi sa mga hinahanap naming coins. At syempre, pwede rin kayong maging member ng VIRTUSHOW.
Yeah.